May tatanong po ko tungkol sa panaginip ko nung linggo. Kasi ang panaginip ko, nasa malinis na lugar kami, kasama ko yung asawa ko, tapos may ibibigay siya sa akin pero hindi ko tinanggap. Tapos nung Lunes ng gabi, inatake siya ng high blood, na-stroke siya, tapos na-comatose. Hanggang kahapon na nabawian siya ng buhay, hindi maliwanag sa akin yung pangyayari na hindi kami nakapag-usap na kasi hindi na siya nakausap. Hindi maliwanag sa akin yung panaginip ko na ganon. Ngayon nakaburol siya, iniwan ko doon, nag-attend ako dito. Tapos pagdating ko dito kanina, may nagbigay ng Bible. Ano kayang ibig sabihin nun, Brother Eli?
Alam nyo kapatid, yung panaginip, ginagamit ng Diyos yan para ang tao mabigyan niya ng kanyang babala o malaman ng tao ang kanyang intensyon o plano. Gaya halimbawa nung si Jose, makita niya na si Maria ay buntis, hindi pa naman niya ginagalaw. Ang gagawin ni Jose, hihiwalayan niya sana si Maria. Pero ang nangyari po ay ganito. Basahin natin sa Mateo 1:19.
At si Jose na kanyang asawa, palibhasa'y lalaking matuwid at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, "Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo."
Nanaginip po si Jose at sabi nung panaginip, huwag mong iiwan si Maria, tanggapin mo siya. So yung panaginip, ginamit po ng Diyos para malaman ni Jose yung kalooban ng Panginoon. Yun po. Ganon din naman yung panaginip mo, kapatid. Sa panaginip mo, may ibinibigay ang asawa mo, ayaw mong tanggapin. Eh, ikaw ang may sabi, ang asawa mo ay matagal ng kaanib sa iglesia ng Diyos. Wala naman siyang gusto siyempre ibigay sa'yo, kundi yung katotohanan na kanyang natutunan. Siyempre, yun ang gusto niyang ibigay. Kaya lang, hindi mo pinahalagahan. Ngayon, kinuha siya ng Diyos sa'yo. Salamat naman sa Diyos at dumating ka ngayon para magtanong. Aking paniwala dun sa panaginip mo, Ang gustong ibigay sa'yo ng asawa mo, yung katotohanan na nasumpungan niya. Eh hindi mo kinuha, kinuha siya ng Diyos sa'yo para makasigura. Alam mo ba kung bakit kung minsan namamatay ang isang tao? Alam mo kung bakit? Basahin natin yung 57:1 ng Isaias.
Ang matuwid na namamatay at walang taong nagdadamdam at mga taong mahabagin ay pumapanaw, walang gumugunita na ang matuwid ay naalis sa kasamaan na darating.
Pagka ang tao matuwid, namamatay siya para maalis na siya sa kasamaan na dumarating. Baka may masama pang dumating sa kanya, kinukuha na ng Diyos yung tao para wag na siyang sumama. Siguro yung asawa mo, kinuha na ng Diyos para paalalahanan ka na yung ibinibigay niya sa'yo, tanggapin mo. Yun nga yung aral. Pinakita, pagdating mo dyan, may nagbigay sa'yo ng Biblia. Yung Biblia, yun ang kinasusulatan ng aral na sinampalatayanan ng asawa mo. Sana maintindihan mo yung panaginip mo, kapatid. Nakikiramay kami sa'yo, kapatid.
Okay po, kapatid.
Maraming salamat po sa mga kapatiran na tumulong sa asawa ko na silang nagdala sa ospital. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo kasi hindi po kami taga rito. Malayo po kami, wala po kaming kilala dito. Maraming maraming salamat po, Brother Eli, at sa mga kapatiran.
At po sa Diyos, kapatid, samahan ka nawa. Sana dumalo ka sa ating mass indoctrination.
Opo.